Napansin mo ba, may mga taong kahit hindi sobrang talino o yaman ng pamilya ay biglang umaasenso sa buhay. Anong alam nila na hindi mo pa alam? Ang sagot, nasa mga librong ito. Maraming Pilipino ang todo kayod araw-araw. Pero parang hindi makaangat. Ang tanong, tama ba ang direksyon ng sipag mo? Sa video na to, pag-uusapan natin ang 3 life-changing books na literal na binago ang pananaw ko sa pera, sa tagumpay, at daily habits. Kung gusto mong magsimulang ayusin ang mindset mo ngayong taon, dito ka magsimula. Book 1, Rich Dad, Poor Dad by Robert Kiyosaki. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang nagtatrabaho ng 8 to 5 buong buhay nila? Pero hanggang sa pagtanda, kapos pa rin sa pera? Yan ang unang tanong na tumama sa akin nung binasa ko ang Rich Dad, Poor Dad. Hindi ito typical na finance book na punong-puno ng jargon. Kwento siya. Simpleng kwento ng isang batang lalaki na may dalawang ama. Pero hindi ito drama. Ito ang aklat na unang gumising sa mata ko tungkol sa tunay na laro ng pera. Dalawang tatay, magkaibang pananaw. May dalawang father figure si Robert Kiyosaki. Yung poor dad niya, ang biological father niya. Educated, may magandang trabaho, government employee. Pero kahit may degree at stable income, lagi siyang nagkukulang, laging naghahabol sa bills. Tapos, meron siyang rich dad, ama ng kaibigan niya. Di nakatapos ng kolehiyo, pero negosyante, marunong sa pera, hindi lang siya kumikita, pinapalago niya ang pera niya. Ang twist? Pareho nilang mahal si Robert. Pareho silang may magandang intention, pero magkaibang magkaiba ang pananaw nila sa pera, trabaho at tagumpay. Mga aral na tumatak sa akin sa librong to. Number 1, the poor work for money. The rich make money work for them. Ito ang pinaka-iconic na linya sa libro. At ang unang-unang nabasa Napapost kaagad ako. Dati, akala ko ang solusyon sa kahirapan ay mas mataas na sweldo, mas maraming overtime. Masipag ka lang, yayaman ka. Pero mali pala. Ang totoong tanong, kapag kumita ka ng pera, anong ginagawa mo sa kita mo? Yung mga mayayaman, hindi lang sila nagtatrabaho sa pera. Pinag-aaralan nila paano gawing empleyado ang pera nila. Ginagawa nilang kapital ang kita. Ipinapasok sa negosyo, investments, assets na tuloy-tuloy ang kita kahit hindi sila magtrabaho araw-araw. Number 2, assets versus liabilities. Sabi sa libro, an asset puts money in your pocket. A liability takes money out of your pocket. Ang tanong, alam mo ba kung alin ang asset sa mga gamit mo ngayon? Yung bagong iPhone mo, yung bagong kotse mo na may buwanang hulog, yung kotseng ginagamit mo para sa Grab business, asset ba o liability? Dito ko na-realize, kahit ako noon, bumibili ako ng liabilities thinking they were investments. Pero ang tunay na asset ay yung kumikita para sa'yo, hindi yung nagpapabawas ng sweldo mo buwan-buwan. Number 3, mind your own business. Hindi ito insulto ah. Ang ibig sabihin ng mind your own business, kahit empleyado ka ngayon, dapat magsimula ka ng magtayo ng sarili mong source of income sa gilid. Side hustle, freelancing, negosyo, real estate, stocks, kahit ano, basta't ikaw ang may control. Hindi masama ang trabaho, pero kung gusto mong umasenso, kailangan mong magsimula sa sariling negosyo o investment portfolio. Number 4, financial education is more important than a high salary. Hindi sapat ang mataas na kita. Kung hindi ka marunong humawak ng pera, ubos din yan. Kaya sabi ni Rich Dad, ang tunay na yaman ay kaalaman. Kahit mayaman ka ngayon, kung bulag ka naman sa financial literacy, pwedeng mawala lahat. Pero kung marunong ka, kahit magsimula ka sa wala, kaya mong bumalik at magtagumpay ulit.
Number 5, learn to take calculated risk. Yung takot natin sa pera, yan ang pumipigil sa pagyaman ng marami. Ayaw nating sumubok, ayaw nating magkamali. Pero sa libro, itinuro ang mga mayayaman, hindi natatakot sa risk. Marunong lang silang mag-compute at mag-prepare bago sila sumubok. Hindi reckless, pero hindi rin natatakot. Number 6, use leverage. Isa pa sa pinaka makapangyarihang idea sa libro ay yung konsepto ng leverage. Gamit ang resources ng ibang tao para makabuo ng mas malaking value. Pwede mong gamitin ang pera ng bangko like home loan, business loan, kaalaman ng iba like mentorship, partnership, o oras ng ibang tao, yung pag-hire ng empleyado or delegating task. Hindi mo kailangan gawin lahat mag-isa. Ang mahalaga, marunong kang gumamit ng leverage para mas mapabilis ang paglago mo. So kung isa ka sa milyong Pilipino na nagtatrabaho ng husto pero pakiramdam mo ay wala ka pa ring naaabot, Rich Dad, Poor Dad ang libro na kailangan mong basahin. Hindi ito about technical investing. Hindi ito stock market guide. Pero ito ang foundation ng mindset na kailangan ng bawat Pinoy na gustong umasenso sa buhay. Magbago ka ng pananaw at sa susunod, ang buhay mo naman ang magbabago. Book number 2, Atomic Habits by James Clear. Hindi mo kailangang baguhin ang buhay mo para magtagumpay. Minsan sapat na ang 1% na pagbabago araw-araw. Parang maliit lang, no? Pero ito ang core message ng Atomic Habits. Isa sa pinaka-powerful na self-development books ngayon. At kung gusto mong magbago ng buhay sa finances, health, productivity, or mindset, ito ang dapat mong basahin. Sa unang tingin, parang simpleng konsepto lang. Small habits lead to big results. Pero kapag binasa mo ang libro, marirealize mo may siyensya, strategy, at psychology sa likod ng pagbabago. Sabi nga ni James Clear, habits are the compound interest of self-development. Ibig sabihin, ang maliit na effort mo ngayon, kahit hindi mo agad makita ang resulta, unti-unting nagbubunga. Example, kung mag-exercise ka kahit 5 minutes lang per day, kung magbabasa ka ng 2 pages na libro araw-araw, kung mag-iipon ka ng 50 pesos a day, Di mo agad mararamdaman, pero after 1 year, baka 37 times ka lang mas magaling, mas matatag, at mas disiplinado kaysa dati. Ito naman ang key takeaways ko sa librong Atomic Habits. Number 1, systems over goals. Marami sa atin puro goals ang iniisip eh. Gusto kong pumayat, gusto kong umasenso, gusto kong makaipon ng 1 milyong piso. Pero ang tanong, may sistema ka ba? Sabi nga ni James Clear, you don't rise to the level of your goals. You fall to the level of your systems. Kahit gaano kaganda ang goal mo, kung wala kang routine o system na sinusundan, balik ka pa rin sa dating ugali. Ang sikreto, gumawa ng lifestyle na automatic ng gumagawa ng good habits. Number 2, take the 4 laws of behavior changes. Kung gusto mong magsimula ng bagong habit o bitawan ng bad habit, ito ang formula na ibinibigay sa libro. Number 1, make it obvious. Gumamit ng visual cues. Halimbawa, ilagay mo ang gym clothes mo sa tabi ng kama para hindi mo makalimutan mag-workout. Number 2, make it attractive. I-link mo ang bagong habit sa bagay na gusto mo. Example, pakinggan ang favorite podcast mo habang naglalakad. Number 3, make it easy. Bawasan ang friction. Huwag agad mag-commit sa 1 hour workout. Simulan sa 2 minutes lang. Ang mahalaga, makakabuo ka ng momentum. Number 4, make it satisfying. Bigyan agad ng reward ang sarili mo after magawa ang lahat. Kahit simpleng check mark lang sa tracker mo, enough na para ma-trigger ang dopamine at i-reinforce ang habit. Number 3, identity-based habits. Ito ang pinaka-unique na part ng libro para sa akin. Hindi sapat na gawin mo lang ang habit. Kailangan mong paniwalaan na yan ang identity mo. Instead of saying na mag-iipon ako, sabihin mo, ako ay isang taong marunong humawak ng pera. Bakit? Kasi kung sino ang pinaniniwalaan mong ikaw, yun ang lagi mong babalikan. Kaya ang tunay na pagbabago hindi nagsisimula sa goal, kundi sa identity. Number 4, environment is everything. Ayon kay James Clear, you don't need to be more disciplined. You need a better environment. Design your environment, your surroundings. Kung gusto mong kumain ng healthy, huwag ka nang bumili ng junk food. Kung gusto mong magbasa, ilagay mo ang libro sa lamesa, hindi ang cellphone. Kapag pabor sa good habits ang paligid mo, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo araw-araw. Mas madali, mas automatic.
Number 5, never miss twice. Alam natin lahat, hindi tayo perfect. Minsan may araw na hindi natin magagawa ang habit natin. Payo ni James Clear, okay lang mag-miss ng isang araw, basta wag dalawang sunod. Hindi ka nakakapagtipid kahapon, tipid ka ngayon. Hindi ka nakapag-exercise today, move tomorrow. Kasi kapag sunod-sunod kang nagmi-miss, doon mabubuwag ang chain ng progress mo. Number 6, track and review. Gusto mong mag-improve consistently, mag-track ka. Kahit simpleng habit tracker lang. Ilagay kung anong araw mo nagawa ang habit. Bigyan mo ng grade ang performance mo kada linggo. Then, i-review mo monthly kung nasaan ka na. Ang feedback na makukuha mo dito, magbibigay sa iyo ng momentum at awareness kung effective ba ang sistemang ginagawa mo. Kaya kung may isang libro na dapat basahin ng bawat Pilipino para baguhin ang disiplina, productivity at mindset nila, Atomic Habits na yon. Hindi ito motivational fluff. Hindi ito fake positivity. Ito ay practical, science-based, and step-by-step guide para baguhin ang ugali mo permanently. Kasi tandaan mo, hindi ka babagsak dahil sa isang malaking pagkakamali. Bumabagsak tayo sa mga maliliit, paulit-ulit, at hindi namamalayang habits na ginagawa natin araw-araw. At kung gusto mong umasenso, simulan mo sa isang maliit na pagbabago. At dapat, ngayon na. Book number 3, The Psychology of Money by Morgan Housel. May pera ka ba pero laging kulang? O kaya gusto mong yumaman pero di mo alam kung saan magsisimula? Baka ang kailangan mo lang ay maunawaan ang psychology ng pera. Ang libro na to, The Psychology of Money ni Morgan Housel, hindi tungkol sa stock tips or get-rich-quick schemes. Ito ay tungkol sa paano talaga iniisip at pinahahalaga ng tao ang pera. At paano yung psychology na yan ang tunay na susi sa pagyaman at pag-asenso. Ito'y may 20 lessons pero ngayon ibabahagi ko lang sa iyo ang 5 sa pinaka malalalim at pinaka kapaki-pakinabang na aral na siguradong makakapagbago ng mindset mo pagdating sa pera. Okay, let's start with the top 5 lessons. Lesson number 1, no one's crazy. Akala mo minsan, bakit siya ganyan gumastos o bakit siya takot sa investment? Pero ang totoo, lahat tayo may kanya-kanyang karanasan na humuhubog sa pananaw natin sa pera.
Kung lumaki ka sa kahirapan, baka matatakutin ka sa risk. Pero kung mayaman ang pamilya mo, baka mas willing kang sumugal. Walang tama o mali, lahat tayo may unique money story. Kaya bago tayo manghusga ng ibang tao, o pati sarili natin, isipin muna natin, ano kayang karanasan ng nakakaapekto sa desisyon nila? Lesson number 2, luck and risk. Hindi lahat ng yumayaman ay dahil sa sipag lang at talino. Minsan dahil lang sa swerte. At hindi lahat ng naghirap ay tamad. Minsan, napuruhan lang ng malas. Sample si Bill Gates. Nagkataon lang yun na school niya may computer, 1968, na halos wala pa sa buong mundo nung panahon na yon. Samantalang yung kaibigan niya equally talented, namatay sa aksidente. Pareho silang matalino pero iba ang kapalaran nila. Ang aral, matuto tayong maging mapagkumbaba sa tagumpay at maunawain tayo sa kabiguan ng iba. Lesson number 3, never enough. May mga tao na milyonaryo na pero gusto pa rin maging bilyonaryo. At sa kagustuhan nilang yon, nawala lahat. Sample tulad ni Rajat Gupta at Bernard Madoff. Sobrang yaman na nila. Pero hindi sila tumigil. Ano resulta? Sa kulungan, kahihiyan, at wala na silang pera. Ang aral dito, kung hindi mo alam kailan sapat na ang sapat, laging may risk na mawala ang lahat. Tandaan, enough is the peak of happiness. Kung di mo kilala ang hangganan, ubos ang lahat. Lesson number 4, confounding compounding. Ito ang sekreto ni Warren Buffett. Hindi dahil sa pinakamagaling siya, pero dahil maaga siyang nagsimula at matiyaga siyang naghintay. Alam mo ba, halos lahat ng kayamanan niya dumating pagkatapos ng edad 50 dahil lang sa power ng compounding. Kahit maliit na kita, kapag paulit-ulit sa matagal na panahon, lalaki rin yon. Ibig sabihin, hindi mo kailangang yumaman agad. Mas mahalaga ang consistency kaysa sa bilis.
Lesson number 5. Getting wealthy versus staying wealthy. Ang pagyaman kadalasan dahil sa risk-taking. Pero ang pananatiling mayaman, iba na ang game. Disiplina, patience, at tamang pag-manage ng risk. Kung nakabuild ka na ng yaman, dapat iba na ang mindset mo. Mula sa "How do I grow this fast?" maging "How do I protect this for the long term?" Walang saysay ang yayaman ka nga, pero mawawala rin agad dahil sa overconfidence at greed. Kaya kung seryoso kang umasenso sa buhay, tandaan mo, ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa kung gaano karami ang alam mo, kundi kung paano ka magdesisyon. At yan ang tinuturo ng The Psychology of Money. Maraming beses na nating narinig na knowledge is power. Pero mali yun. Applied knowledge is power. I repeat, applied knowledge is power. Kung gusto mong magbago ang kinabukasan mo, simulan mo sa pagbabago ng iniisip mo. At ang pinakamadaling paraan, magbasa. Ano sa tingin mo sa tatlong libro ang pinaka-relevant sa'yo ngayon? Comment mo sa baba. Rich Dad, Atomic Habits, o Psychology of Money. Let's talk about it. At kung gusto mo pa ng mas maraming ganitong content, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Salamat sa panonood. Kita-kita-kits sa next video.